O pinakabanal at makapangyarihang mahal na ina ng nagkakalag ng mga buhol. Ina ng biyaya, puno ng habag at walang hanggang awa. Ngayon ako'y lumalapit sa iyo, may mabigat na puso at pagod na kaluluwa. Dinadala sa harap ng iyong altar ang mga buhol na bumibigti sa aking buhay. Ikaw na may mga pinagpalang kamay, nagkakalag ng mga buhol kahit na ang pinakamahirap. Tingnan mo ako sa oras ng aking kapighatian. Nakikita mo, mahal na ina, ang mga tanikala na pumipigil sa akin. Ang mga buhol ng kalungkutan, ng sakit, ng pangamba at takot na patuloy na bumabalot sa akin. Nagsusumamo ako, abutin mo ako ng iyong mahabaging tingin. At sa iyong kapangyarihan, kalagin ang bawat isa sa mga buhol na ito, at palayain ako sa lahat ng humahadlang sa aking paglakad sa buhay. O pinakabanal na ina, na hindi kailanman iniiwan ang iyong mga anak. Kalagin mo ang mga buhol ng pag-aalinlangan na bumabagabag sa akin. Kalagin mo ang mga tanikala ng mga alalahanin na nagpapabigat sa aking mga balikat. Tumatawag ako para sa iyong tulong dahil alam ko, sa iyong mga kamay. Ang bawat buhol, gaano man ito kakomplikado, ay malulutas dahil sa iyong walang hanggang kabutihan. Kapag ang mga pagsubok ay nagiging hindi na makakayanan. Kapag tila walang solusyon sa lahat, ipaalala mo sa akin, Ina, na ikaw ay nasa aking tabi. Yakapin mo ako ng iyong pagmamahal. Mamagitan ka para sa akin, upang matagpuan ko ang kapayapaan. Upang makita ko ang daan na nagbubukas sa harap ko. At bawat hadlang ay madaig sa pamamagitan ng iyong pamamagitan. Ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na buong pagtitiwala sa iyong kapangyarihan. Upang sa bawat hakbang ko, maalala ko na ikaw ay kasama ko. Na kinakalag ang bawat buhol, binabago ang sakit sa pag-asa. At pinapaliwanag ang aking buhay sa iyong banal na liwanag. Mahal na ina ng nagkakalag na mga buhol. Inilalagak ko sa iyo ang lahat ng aking mga kapighatian. Nalalaman na sa iyong pusong ina, ako'y makakasumpong ng ginhawa, lakas, at katiyakang walang buhol na hindi mo kayang kalagin. Amen.